Welcome back, mga kabiya. So for today's video, samahan niyo kami mag food trip dito sa Ugbo. So ito na yung aming first station. So tinry namin itong mga balls on stick. Usually itong mga balls na to ay hinahalo sa what you call this?
Chinese kikiam. Vlogger.
Hot pot. Pero pina-fry siya doon. Tapos may special sauce. Nag-try kami ng special kikiam nila doon. And then after that, sumugod naman kami dito sa Rados.
So this is the asado with atchara,
So tinry namin itong kanilang asado lechon, kanilang tumbong soup, at yung kanilang regular na lechon kawali.
tumbong soup, at ito yung lechon kawali, may diamante.
Nag-order din kami ng kanilang Shanghai. At syempre, maraming maraming kanin.
Siyempre, rice.
Ayan. So ano pa inaantay natin? Let's taste test na. So inuna ko muna yung kanilang lechon. Ayan. So syempre masarap yan kapares ng kanin. Napakalapot ng kanilang sauce. Ito medyo may tamis ng konti yung sauce niya. Syempre, try din natin yung kanilang asado. Ayan, kita niyo naman talagang ayaw bumitaw ng sauce, napakalapot. At ito, super tamis ng sauce. Yung isa medyo matamis na may savory konti. And syempre, itatry natin itong kanilang tumbong soup. Ito yung talagang pinipilahan at pinupuntahan sa kanila, even si Yorme.
Tara guys, tikman na natin.
Pero for me, since hindi ako fan ng masabaw na pagkain at ng ganong texture ng pagkain, so hindi ko siya masyadong nagustuhan. Siguro kung inihaw yon or prito, mas ma-appreciate ko siya. Ayan. So bumalik na lang tayo sa lechon kawali nila.
Hindi masyado. Hindi masyado.
And syempre, tatry natin yung kanilang lumpiang Shanghai. So yung Shanghai nila, standard lang. And masarap din yung kanilang sweet and sour sauce. Ayan. So hindi ko lang sure kung nagbago na ba yung presyo nila kasi medyo matagal na tong video na to. Like siguro mga few months ago na. Ngayon ko lang siya na-upload. And then after namin mag-Rados, syempre lumabas kami at nag-ikot-ikot ulit dito sa Ugbo para makatry pa ng mga ibang street foods.
<laughs> Wala na.
And ito syempre yung nag-trending na grilled balut.
Yung naka... Ay, sumay na.
So dito meron silang option na nasa shell pa yung o-orderin mo or pwede naman yung nakabalat na para hindi ka na mahihirapan. So hindi rin ako fan ng balot, so sila lang yung kumain yan. And in fairness, nagustuhan naman nila, especially kung merong garlic and chili.
Pwede masyado.
Tapos meron din mga for vegetarian, meron din silang in-offer dito na Vietnamese spring roll. Ayan. At maraming maraming pang ibang pagkain dito. So talagang ikaw na lang ang pipili at mag-iikot-ikot dito.
So, ayan.
Sige.
Yung pinakahuli namin tinry dito ay yung kanilang, may nakita kasi kami dito ano eh, parang mga fried na mga chicharon or mga chicharon bulaklak, ganyan. So, yun yung pinaka-finale namin. Ayan. At syempre, for dessert naman, nagpunta kami sa Aling Consuelo ata to. Aling Consuelo Halo-Halo. So, dito, parang bahay siya turned into parang halo-halo business.
Francine, nagpamalaki na.
So, sabi nila ito raw yung pinaka-original na halo-halo dito sa Tondo.
Dito kami ngayon sa bahay ni Aling Consi. Nagpahalo-halo siya, guys.
Masarap siya at malaki naman din yung serving nila. So, perfect to, lalo na ngayon sa napakainit na panahon.
Ah, oo.
So, kung meron kayong chance, mag-visit na kayo dito sa Ugbo.
Dito kasi si Charlie, so pinapasok kami sa loob. Dito kami sa may receiving area na.
And talaga mae-enjoy nyo ang food trip.
<laughs> House of Doggy.
Syempre, don't forget to bring water para stay hydrated tayo mga kabiyas.
House of Doggy, hey.
Yun lang naman. And thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.
Bakit? <laughs> Hindi pa ba?